Hello po, what's up mga Karns? Welcome back to my YouTube channel. Dito na naman po tayo ngayon sa ating gawain sa araw-araw. So mga Karns, ituturo ko kayo sa aming tinatrabaho na bahay dito kasi patapos na siya. So papakita ko sa inyo kung ano yung natapos namin. Tapos nakabit na po namin yung mga ano, yung mga pinto, mga doorknob, lahat-lahat. So yun, papakita ko sa inyo. Kaya tara, let's go! Yun mga guys, dito muna tayo ngayon sa CR. So yung CR, nalagay na po natin yung ano, yung lavatory. Tsaka silat lang natin yung ano sa baba niya. Tapos nalagay na rin po natin yung ano mga guys, yung bowl. Tapos ito. Pero medyo madumi pa siya kasi hindi pa nalilinis kasi ano pa, busy pa yung nagtatrabaho dito. So, mapapansin niyo mga guys, mayroon tayong nilagay na tubo, yung ano, yung stainless. Mapapansin niyo. So dito, mayroon din dito sa bandang may shower, di ba? Kasi nilagay namin yan mga guys kasi ano, ganito yung estilo niyan. Pag nagsabon ka, naliligo ka, ipapatong mo lang yung paa mo dyan, tapos magsabon ka sa paa mo, tapos yun, hindi mo na kailangan yumuko. Safety para hindi sasaktan. Kung masakit yung ano mo, yung baywang mo, hindi mo na kailangan yumuko. Sa dito, siyempre, pag mayroon kang nararamdaman sa sarili mo, sakit yung baywang mo, sakit yung tuhod mo, tapos yung matanda ka na talaga, hirap ka na maggamit ng CR, kaya hahawak ka lang dito, tapos upo ka, tapos kung tatayo ka rin, hawak ka lang dito. So yun mga guys, kaya lalagay namin yung mga tubo na yun. Ganyan ang tsura ng ano. So pasensya na kayo mga guys kasi umulan, baka kasi umulan. Tapos mga guys, yung tinatrabaho namin, ito yung pinto, oh. Kita nyo yung pinto mga guys. Natapos na namin ilagay. Nalagyan na rin ng mga doorknob. So actually mga guys, oh, ganyan yung kulay niya. Medyo clear varnish lang siya kasi para maganda tingnan. So ito yung ano, kwarto to, pero dressing room lang to mga guys. Dito mabibihis kung may lakad ka o galing ka dun sa ano, sa shower, diba? So yun, ito yung kwarto. Tapos na rin. Pero yun, nakailaw na siya, nakapintura na. Yun. So separate, hindi separate, same din yung kulay ng ano niya, yung mga pinto. Yun oh, makikita niyo, diba? Ganda ng pinto nila, ganda ng design. So yun ang trabaho namin dito mga guys. So yun, dito labas tayo. Pansin nyo, hagdanan, may hagdanan, di ba? Tapos bababa ka dito sa hagdanan, dire-diretso ka, papunta ka dito sa kabilang kwarto. Yun oh. So yun. Tapos na rin yung pinto. Oh, same yung kulay. Oh, di ba mga guys? Simple-simple lang, pero ang ganda tingnan.
Oh, tapos na. Yun. Dito, palabas ka. Ang kulay ng ano nila, type nila, ano, yung parang kahoy siya yun. Pero kami rin ang naggumawa niyan. So yun mga Karns, dito tayo sa labas. Oh. Ito yung sala nila. Oh, tingnan mo. Grabe dumi. Oh. Pero hindi pa tapos to. Ito tapos na rin. Lalagay natin. Nakabit na rin yung pinto, yung doorknob, yung may lock siya. Tapos yung kulay din niya, same din yung kulay niya. Oh, mapapansin niyo, di ba? Ang ganda. Oh, yun. Yun ang trabaho namin mga Karns. Saka kanina, merong ginawa. Oh, yun, oh. Ito nga pala yung ginawa ko kanina. Naglagay ako ng mga, para sa glass yata yan. Oh. Oh, di ba? Kita niyo mga Karns. Yun. Dito tayo sa may kitchen. Oh. Mapapansin niyo mga Karns, may design yung kitchen. Oh. Ito, oh, yun oh. Yung ilaw. Itong ilaw, tapos ito, nilagyan ko na ng ano, ng slab. Slab to. Oh, quartz slab yun. Diba? Island yan. Paikot ka dito. Pupunta ka dito, paikot ka yun. Oh, di ba? Oh, di ba ang ganda? Sus, grabe ang ganda. Oh, ba? Yun ang kitchen nila. Hindi pa natapos mga Karns. Yan oh. Ah, dito sa labas. Pasok tayo dito sa labas. Ah, labas muna tayo. So paglabas mo, makikita mo kagad yung ano dyan, yung mga pananim ng mga bingala, mga prutas, mga saging. Ah, marami dyan, maraming mga ano dyan, mga tinatanim. Dito, pasok tayo dito sa, ito rin yung ano nila mga Karns, dirty kitchen to. Pero kung tingnan mo, oh, so, ang dirty kitchen nila. Tingnan nyo mga Karns, dirty kitchen lang to, pero yung lababo nila, tingnan mo. Oh, yung ano nila, lutuan nila. Oh, ito yung lutuan dito sa labas. Dirty kitchen, nilalagyan namin ng mga gamit kasi hindi na pwede maglagay ng gamit dun sa loob. Oh, dito na kami nagluluto. Tapos na rin, nalagay na rin yung ano, nalagay na rin yung mga fittings ng lababo, yun, oh. Tingnan nyo. Yan, oh, nalagay na to. Wala pang gripo yan. Ito, may avocado dito. Nakakuha kami ng avocado. Yan. So yun mga Karns. Papakita ko rin uli sa inyo yung kabuuan talaga kasi sa kasalukuyang ginagawa pa namin ngayon yung ano, yung bahay. So yun mga Karns, oh. Oh, diba? Diba ang ganda dito tingnan sa labas, oh. Pag papasok ka pa lang, oh, papasok ka pa lang, makikita mo, grabe ang ganda talaga, oh. Oh, nagtatrabaho pa sila. Yun. Yun mga Karns. So yun mga Karns. Tapos ko na po kayo itutur sa aming ginawang trabaho dito sa bukid. So yun. Mga Karns, please support to my YouTube channel, Ern's Official Vlog, and subscribe. Mayroong notification bell dyan sa baba. Pindutin nyo lang para lagi po kayong updated sa aking iba pang ipapakita ang mga video. So yun mga Karns, God bless you all and thank you so much.
Happy in the future. Happy in the future.